Ang pagbabasa ay susi sa kaalaman at karunungan. Sa panahon ngayon na tila umiikot na lang ang ating atensyon sa mga gadgets o teknolohiya, kailangan ang matinding pagsisikap para matutukan ang reading comprehension ng ating mga kabataan. Ang grupong Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo o Liria, LIRA ay samahan po ng mga magsusulat na nagsusulong nga ng mga ng mas dagdag na kaalaman para sa pagbabasa. Tinatag po yan noong nineteen eighty-four ng ating national artist na si Virgilio Almario. At pag-usapan natin yan sa ating serbisyo ngayon kasama ang kanilang direktor na si Abner Dormiendo. Magandang hapon sa iyo, Ar- Ar- Arnel.
Magandang hapon po sa inyo rin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Una muna yung, uh, yung sinasabi natin na grupo niyong LIRA, no, na of course, national artist Rio Alma uh, um, founded this group.
Mhm. Yes.
Pakibigyan kami ng uh, background, pakipakilala.
Okay, so yung Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo o LIRA ay isang grupo ng mga manunulat, pa, partikular na mga nagsusulat ng tula, ano, na, na ah, binuo noong ah, mga mahigit siguro, mga humigit kumulang apat na pung taon na yung nakararaan. Ah, nagsimula ito sa isang maliit na grupo na nagsusulat ng mga tula, nagbabasa, at pagkatapos ay ah, ayun, lumawak siya at, ah, sa buong bun- bansa at may mga kas- kasapi na rin kami sa iba't ibang bahagi ng mundo ng mga makata.
Mm-mm. Mm-hmm.
Hindi lang susulat ng tula, no, kung hindi susulat din ng mga kwento, mga sanaysay, mga dula, at kung ano-ano pa.
Kasi sa ganitong paraan, parang, di ba, kahit na, kayo yung nagsusulat, but it also encourages naman yung pagbabasa.
Yes, yes.
Mm-mm, mm-mm.
Ah, bahagi nung ano no nung programa namin, ako partikular na no ah, bilang director nung Palihang Lira, which is yung workshop namin, ay tinuturuan din namin yung mga sumasali na magbasa ng mga ah, mga teksto, hindi lang ng mga tula, kung hindi pati rin, pati na rin yung mga ah, sanaysay at ah, iba't iba pang mga ah, material na ah, makakatulong sa kanilang buhay manunulat.
Mm-hmm. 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 Abner, kasi yung binanggit natin kanina, nagkaroon ng international assessment doon na mababa talaga yung uh, reading comprehension and literacy ng mga kabataang Pilipino.
Mm. Yes.
Pero kayo, anong observation nyo?
Ah, ako partikular na ang obserbasyon ko ay um, bagaman um, nakakabahala yung ganitong report ng ano no ah, ukol sa reading comprehension.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pag titingnan ko yung kunyari nung nakaraang Manila International Book Fair kung nasaan nag-participate din yung LIRA ay marami talagang nagbabasa, may mga taong nakapila at ah, at bumibili ng mga libro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ah, siguro kailangan lang din natin pag-isipan bakit um, alam natin nagbabasa ang mga Pilipino, pero siguro merong gap sa pagitan ng kanilang Hilig sa pagbabasa versus yung kanila sigurong, ah, kakayahan na intindihin yung mga binabasa nila.
Mm, magkaibang bagay yun eh, no? Yung hilig sa pagbabasa tsaka yung comprehension eh, no?
Yes, oo, totoo. Mm.
Ah, pero ah, halimbawa dun sa inyong grupo, sinabi mo nakita, nakita mo na maraming namimili ng libro, pero yan ay regardless kung English o Filipino itong mga libro na ito.
Mm. Yes, yes, yes.
Oo, oo.
Mm.
Mm. Pero ang obserbasyon, halimbawa kahit na lang sa mga pamangkin ko, no, parang medyo hirap sila dun sa salitang Filipino sa panahon ngayon, ano?
Mm.
Oo.
Hmm.
Nakita nyo ba yung ganon? Kaya you're also encouraging sa grupo nyo na talagang magsulat sa wikang Filipino?
Um, sa tingin ko may ano, may mga tao talaga na lumalaki ngayon 'no, na parang mas exposed sila sa mga Ingles na mga programa, mga media, gano'n.
Mm. Mm.
Ah, kaya mahalaga sa tingin namin na, ah, isa sa mga motto namin sa LIRA ay ibalik ang pagtula sa puso ng madla.
Mhm.
Hindi lang siguro pagtula pero pati, pati rin yung appreciation, yung pagpapahalaga at, ah, pagmamahal sa wikang pambansa.
Mm. Mm. So ngayon, ah, pakibanggit sa amin yung mga iba, binanggit mo na yung mga programs nyo, 'di ba, mga workshops.
Mm.
Ano pa ba yung ibang, siguro paki-explain mo kung ano pa yung mga ibang programa ng LIRA?
Yes, ah, marami kaming programa sa LIRA, no? Ka- ah, isa sa mga ginagawa namin dati ay ah, umiikot kami sa iba't ibang bahagi ng bansa upang magturo sa mga guro paano magtalakay ng tula, ganyan.
Mhm.
At ah, meron din kami mga seminar na ginagawa. Nung nakaraang Oktubre, nagkaroon kami ng kongreso para sa mga sa panitikan at ah, naglulunsad din kami ng mga libro.
Mhm.
Ah, sa katunayan, magkakaroon kami ng ano, no, ng paglulunsad ngayong ah, Biyernes sa ah, De La Salle University at meron din sa masusunod na ah, Biyernes yung mga um, dumaan sa palihan namin ngayong taon ay magkakaroon din ng kanilang sariling libro.
Mhm.
So talagang pinopromote namin yung pagbabasa sa lalong-lalo na sa wikang Filipino sa abot ng aming makakaya.
Mhm. Mhm. Mm, yung binabanggit mo na palihan o workshop, sino ba ang pwedeng sumali dyan?
Mm-mm. Kahit sino basta nagsusulat sa Filipino, no?
Mhm.
Um,
You mean students, teachers, kasi may program din kayo for teachers.
yes. Napakalawak ng ano natin, napaka- napakalawak ng mga sumasali sa ano sa Palihang LIRA ah, taon-taon. Simula nung nagkaroon kami ng online format, may mga ah, nag-a-apply sa amin mul- mula bata hanggang matanda, mga estudyante, mga nagtatrabaho na, meron din kaming mga ah, mula sa Visayas ah, at doon sa pinakahilaga.
Mm.
At mer- nagkaroon din kami ng fellows actually last year sa na taga Saudi at ah, taga Indonesia.
Mhm. Mm.
So talagang malawak yung sakop ng aming ah, um, palihan.
But in these workshops, ano-ano yung mga, yung inyong palihan, ano-ano yung mga tinuturo nyo or pwede nilang matutunan?
Um, sa pinaka-basic ay tinuturuan namin sila paano magsulat ng ano no, ng Filipino na tula. Um, buma- bumabalik kami doon sa mga may sukat at tugma na ano na pagsulat, yung traditional forms kung tawagin.
Mm-mm.
At ah, bukod doon, syempre tinuturuan din namin sila paano magbasa. Hindi lang yung magbasa na parang um, binabasa lang yung tula, kung hindi paano intindihin ng malalim yung binabasa nilang mga tula at mga teksto.
Mm-hmm. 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 Sige, mamaya ipagpatuloy natin ang ating usapan. Bahagi pa rin ito ng National Reading Month. Kasama pa rin natin ang uh, grupong LIRA. Manatiling nakatutok sa Newsroom ngayon dito lang sa C N N Philippines.
Balik po tayo sa ating serbisyo ngayon. Kasama natin si Abner Dormiendo, ang direktor ng grupong Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo o LIRA. Pinag-uusapan nga natin itong kahalagahan ng ano no ng uh, reading comprehension. Sabi mo dapat kasi maiintindihan eh. At pati na rin yung pagsusulat. Syempre kailangan paano mo mailalabas yung thoughts mo, no?
Yes.
Pero yo, gumagawa kayo ng workshop para sa mga manunulat, no? Ah, ano ba yung pwedeng initial tips mo doon sa mga gustong maging ano, maging poets?
Mm.
Ano bang tawag niyo doon sa mga ano, ma- makata, yan, oo.
Hmm. Sa mga makata, 'yan. Ah, magandang tanong 'yan ano.
Mm.
Isa sa mga lagi naming binibigay na advice kapag, ah, gustong magsimulang mag, ah, sulat ng tula yung mga tao ay, ah, siyempre magbasa 'no.
Mm.
Kilalanin nila yung kanilang, ah, yung, ah, tradisyon nung, ah, nung pagbabasa dito sa, ah, sa Pilipinas pati sa buong mu- mundo 'no.
Mhm.
Ah, sa pagbabasa ng mga tula, dun nila naintindihan kung ano yung mga nasabi na at kung ano pa yung pwede nilang sabihin.
Mhm.
At siyempre ako personally, gusto ko lang mag-enjoy din yung mga tao sa pagsusulat nila. So, isulat lang nila kung ano yung nararamdaman nila at sulat nila kung, ah, dun sila pwede magsimula 'no, kung ano yung mga naranasan nila at pagkatapos nun, sa tingin ko lalawak na yung pwede nilang pag-usapan.
Mhm. Kasi halimbawa yung nakita ko sa website nyo, minsan kasi binanggit mo na uh, gusto nyo bumalik doon sa mga tugma, di ba? Rhymes yan eh, di ba? Pero mi, halimbawa yung isang nakita ko sa uh, website nyo, parang nagkukwento lang talaga eh, yung dating nung ano, pero may certain parang rhythm or, so parang hey, huwag kayo ma-discourage kung hindi nyo kaya yung magra-rhyme, yung mga ganun, ano?
Yes, oo. Mm. Mm. Yes, 'wag madi-discourage as in, um, isa nga dun sa mga ginagawa ng mga ibang makata ay nag-eeksperimento sila.
Oo.
Pero kami dito sa LIRA talagang sinasabi namin na 'pag bumalik ka sa basics mas maintindihan mo yung ano, yung bakit ganun yung tunog, bakit kailangan ganito yung salita.
Mm-mm.
Ah, at isa yun sa ti sa tingin ko na magandang tip siguro 'no, maghanap ma- mag pag-aralan talaga nila at maghanap ng mga paraan para mas mapalalim pa yung kaalaman nila sa pagtula.
Pero ibang style din ba yung halimbawa conversational lang yung gagamitin mo na words or yung mga malalalim na Tagalog?
Mm. Mm.
Magkaiba yon. Pwedeng gawin pareho.
Yes, pwedeng-pwede.
Oo.
Minsan nga may mga, ah, magsusulat kami na pinagsasama nila sa isang tula.
Mm-mm.
Nakakatuwa yung mga gano'ng klaseng, um, attempts sa pagsulat ng gano'n.
Mm-hmm. Mm-mm. Tapos parang form of poetry din ba yung tinatawag nila yung free, ano, freestyle, yung parang nag, may mga ganun dati na uso yung ganun, ano, parang nagra-rap sila.
Oo, oo. Oo, merong gano'n.
Oo.
Yung balagtasan tinatawag nila noon 'no.
Mm-hmm. Oo. Mm-mm.
Ah, marami pa rin namang gumagawa nito ngayon. Ah, so yes, bahagi yun ng ano, ng pagtula for sure.
Mm-hmm. Isa pa, Abner, na pag-usapan natin yung, uh, yung technology kasi nag-evolve na eh.
Mm.
Yung sinasabi ko nga kanina sa'yo na parang kahit ako minsan hindi na ako nagbabasa ng hard copy talaga ng libro, no?
Oo.
So ano ba, mas nakakatulong ba? Mas na-encourage ba ito o na mas nami-minimize yung mga gustong magbasa?
Hmm. Alam mo ano, eh, ah, depende rin rin talaga sa gamit nung ano, nung mga tao.
Mm-hmm.
Kasi may mga magulang na halimbawa kung ay nagrereklamo sila hindi makaintindi yung anak nila, pero 'pag nakita mo, Pinag-aano lang ang iPad, gano'n, nanonood lang ng mga video.
Mm, mm.
Sa tingin ko, isa sa mga magandang panukala sa pag- pagdating sa gano'n ay um, tulungan natin yung mga bata lalo na na magbasa, samahan natin sila magbasa.
Mhm.
Yung technology, actually, kung sa iPad, pwede kang mag-download ng mga libro, ganyan, ng mga uh, children's books.
Mm, mhm.
So, basahin nyo ng sabay kung bata, no? Tapos, uh, sa tingin ko, pag ma- ma- medyo matanda-tanda ka na, makakahanap ka rin ng paraan para uh, gamitin yung teknolohiya, hindi bilang balakid sa pagkatuto, kung hindi bilang isang kasangkapan para mas mala- mapalalim pa yung iyong um, reading comprehension.
Mhm. Mhm. Maganda yung sinabi mo na samahan pa rin yung mga bata, ano? Kasi yung parang dating nakagisnan na bago matulog, binabasahan ng libro, no?
Yes.
So kahit na sabihin mong gadget na yan, maganda pa rin na magkasama yung magulang at anak.
Oo. Mm.
Mm, mm, mm.
Tama, tama. Pat pati rin kahit actually pag matanda ka na, syempre hindi ka na babasahan ng mag- magulang mo, no?
Aha.
So maghanap ka ng mga pwede mong kasama sa pagbabasa. Doon sa LIRA, yung, ah, yung grupo namin, um, isa sa mga ginagawa namin ay dahil grupo kami, sabay kami nagbabasa or um, may mga pare-pareho kaming mga binabasang mga tula at mga libro.
Mhm.
Kaya ah, nakapagpalitan kami ng ideya. So I, I think isa rin yun sa mga tips ko, no? Kung gusto nila magpatuloy sa pagbabasa, oo, magsam- maghanap sila ng kasama ng grupo.
Mhm. Sama-sama, oo. Mm, yung yung isa pang naalala ko lang din, Abner, yung yung there was a time na sumikat nga yung Wattpad, 'di ba, sa mga teens eh, parang mga teens na stories yan eh.
Yes, oo. Mm.
So magandang paraan din yan kasi parang digital using technology rin eh.
Mm. Yes, actually, um, yun nga, yung katulad sinabi ko kanina, no, kinuwento ko yung ano, yung Manila International Book Fair.
Oo.
Ilan sa mga pinipilahang mga tao doon ay yung mga nagsusulat or nagsimula sa Wattpad, nagsimula sa fan fiction, at ngayon ay uh, nagko-crossover na into mga bata na nagbabasa talaga na actual na libro.
Mhm. Mhm.
So magandang simula yun sa mga ah, para um, magsimulang maging interested, yes, yung mga tao magbasa, no.
Mhm. To encourage lang. Mm.
Basahin nila kung ano inter- kung saan sila interested. At sa tingin ko mula doon pwedeng magbasa sila ng mas marami pang iba.
Mm. Mm, sige, huli na lang, Abner, yung mga programa ng LIRA ah, ngayong National Reading Month or in the future, halimbawa yung interesadong sumama sa mga workshops niyo, imbitahan mo sila.
Mm. Ah, yes, ah, sa December one ay magkakaroon kami ng ah, book launch sa De La Salle University ah, para sa mga librong ah, inilithala namin ngayong taon. Magkakaroon din kami ng programa sa December eight ah, kung saan magla-launch ng libro yung aming mga fellows na gagraduate sa Palihang Lira. Tabangan ng mga anunsyo sa susunod na taon ukol sa Palihang Lira twenty twenty-four para sa mga nais sumali. Abangan lang sa Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo Facebook page.
Okay, maraming salamat kay Abner Dormiendo, Direktor ng Linangan sa Imahen, Retorika at Anyo o LIRA.